Ayun, oh, swabe. Magandang araw mga idol. Maganda yung araw ngayon. Medyo swabe ang kanyang init. Ayan, swabeng-swabe rin ang traffic. Ang ganda ng panahon mga idol. At ayan na nga, dire-diretso lang ang daloy ng ating mga sasakyan. Oh, ang galing. Walang ulan. Walang ulan, magandang araw mga idol. Oh, tapos may konting kulimlim na ulap. Oh, ayan, okay yan kung ganyan sana araw-araw. Pero kailangan din natin ng konting ulan para sa mga pagdidilig ng mga tanim sa mga sakahan. Okay lang, magandang umaga. At ayan na nga po, kitang-kita natin na maganda ang daloy ng trapiko. Ayan na, okay, magandang umaga, magandang araw.